Naririnig ho ako ngayon sa KAFÉNAMAN. Ayan, at sa suot ko, tinernohan ko ng palda. Tay. Fit check. Fit check. Achuchuchu. Kay umorder na din sa KAFÉNAMAN. Ayan, napakarami pwedeng pagpilian. Are, pwede nyo rin na rin piliin kasi walang pumipili sa kanya. Ayan, ito ho ang ating bestseller sa hot. Ayan, matcha latte, cafe mocha, and caramel macchiato. Sa ice naman, ayan, iced matcha. Naku, tikman nyo talaga yan. Napakasarap niyan. Iced mocha and iced caramel. Ayan, tingnan nyo na lang ho. Ayan, lahat ng may okay sign. Ayun. Yan ang mga bestseller. Tapos, ayan, sa mga appetizer, naku, ang fries, the best yan. Fries overload.
Overload. Nacho.
Nachos, yan, mga pasta. Waldorf, yan.
Hindi ka nag-chicken rolls ngayon.
Ribeye. Chicken rolls? Eh, sa susunod na araw na lang dahil ako ay Caesar salad. Yan, magpapangalan tayo ng baso. Uy, ate! Tama, spelling ko na. Napakaganda ng aking tumbler.
Ano yan? Teyeso? Ano? Wow, ang cute uminom. Sana all ganun yung lips pag na.
Ano yon?
Saan bansa mo?
Oh, okay, nasaan ka?
Sa puso.
Sana ay. Ayan, mga naghuhuntahan ho sila.